Hello mga kalabs, tapos na yung aming birthday celebration. Medyo nahilo-hilo kasi uminom ka ng ladies drink lang naman. At ito, kakain daw kami ng noodles sa noodles shop para pawala ng ano, kasi inaantok ako. Yung kasama namin, init na daw, gusto nilang maligo. Bilis la, eh, kasi ininom namin, ano yon yung the ladies drink.
Yes, magpaano ka din ba? Palaro ka din dyan.
Mm, ayan, at ayun yung mga kasama ko. Si Abby at saka si Jubilin. Ayan.
Lasing na ako
Hello, lasing na siya.
Nalasing na. Nahihilo ako.
Ladies drink lang naman yung ininom namin.
Pero kaya pa.
Salamat, Jubilin, nalasing mo kami.
Kaya pa umuwi, guys.
Ano, may kayo?
Kaya pa daw umuwi. Kaya pa namin umuwi.
Kaya, kaya.
Ano lang naman yung ladies, kasi hindi kami sanay. Kaya madali kaming matamaan. Bilis yung ininom namin. Kaya yun.
Mga banana lang. Banana at saka ano, Gcash.
Inaantok kami.
Para may masaya naman birthday.
Matulog, maligo. Mainit na daw yung katawan namin.
Ito yata yun, oh, fifty-eight.
Mainit na daw yung katawan namin dahil ano nga, nag-evaporate na.
Asan yung ano mo?
Nag-evaporate na tuyuan yun, buwang.
Because of the spirit of alcohol. <laughs>
seventeen percent ba naman yung alcohol daw?
Hindi, bilis. Ano yun eh. Talagang nakakaano yun kasi dapat kunti-kunti lang iniinom mo saka
Di ako
seventeen percent yung
malamig.
marunong.
alcohol.
Ano lang?
Kaya yun.
Ano gawin
Eh, yung beer,
Pero at least na-enjoy
mo?
beer lang.
kami uh, sa isang
four percent lang yun eh.
Simula ngayon, magpaano ka, magpa-entry.
araw. At na-enjoy kami.
Ipa, magpa-entry ka sa bawat live mo, magpa-entry.
Yan. Sandali po.
Y- yun ang bisilan.
Sandali. Hello guys, sorry po. At andyan, iwan ko muna yung aking, hindi ano lang siya, pang premiere ko, pang ano
Naka-live ka sa Facebook?
In-order natin yun.
ko, live video. Ito yung washing, pang washing ng aming ano, birthday.
Oo nga.
Oh, hanap ako ng tubig, mag, ang ano, super.
Wa pa malamig, Bel.
Hindi tag tatlo, ani, nya duha man na.
Oo.
Lasing naman kami, guys. Doon ka, si Bill dito.
Bakit ka nalasing? Sino naglasing sa'yo?
Wala, bakit, bakit pula ako dyan?
Ikaw.
Bakit pula?
Pulaw-pula yung mukha. <laughs>
Excuse me. Tisa.
Hindi ka gumawa ng pang-premiere. Ako, ay, buang na.
Mutanaw na ko sa inyo kay naa naa ako. Na naa ko i-premiere ko.
Toy,
Asa may imong premiere?
Katong ni
Pipili ka ng soup.
Ah.
Yes, uh, three.
Ay, gusto ko yung gusto ko yung ano, potato, ano, tomato.
Lalaki mo dito. Huh?
Tomato soup ah.
Yeah.
Okay.
One, one tomato soup.
One tomato soup. Do you want
Yeah.
Wala silang cold water.
chili? 有没有chili oh? Do you want chili?
Ah, then, yeah, one, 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 one
Chili, oh.
What? Yung mild lang, yung mild.
chili. Yung, oh yeah, not, ah, not, not
Chili, hot chili oh.
Order na.
Lalong init yung katawan niyo niyan.
too much, only mild.
Ha?
Lalong init.
Dili na lang ta chili, uy.
Oh, ay, wag na.
Lalong init yung katawan niyo.
Ah, no, no chili, no chili.
No chili, okay.
Don't chili.
Tomato, no chili.
Maghingi lang tayo ng chili
Nasaan yung soup natin?
And number two, number two, what's your soup?
sa kanila.
Ah, only, ah, saan ba itong ang pangalawa? Saan yun?
Which one is your ano, bestseller soup?
Sarap na matulog at maligo, matulog, no?
Bestseller.
Parang pag nakainom pa.
这个沙拉soup，这个是麻辣soup，这个是
Yung lahat.
Yan na, para masarap.
Pork lang yan.
这个是
Pickle. I eat this ah, one of this.
This one, okay. 呃呃呃，hot chili 哦。
No hot chili, no hot chili.
No, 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 no hot chili.
This one is chili.
Ah.
Ah, all spicy?
Darang, dili chili.
Ah, this is this one.
No spicy.
Okay.
Din ang soup nito.
And number three.
Yun na yun ang soup. Oh, yeah.
Oh, soup. Ito yung bibilin.
Number three.
Ah, yeah. Three, three order.
Three. Oh,
Three
Yeah, yeah.
okay.
order.
Uh, three 都还是呃no spicy.
The third soup.
Puro pork lahat yan.
Oh, puro pork siya.
Oh, kasi hindi ako kumakain nito.
Pili ka lang anong soup.
Oh, yeah, yeah.
Okay.
That's this the soup.
Ano lang sa akin, ah,
Two. One.
One, one tomato.
Two, two.
Okay.
cold tea na lang akin.
Okay.
Cold tea lang
Order na
Okay, okay.
akin.
day, guys, order.
Do you want drink?
Kasi dili ko.
No drink ah.
Just cold tea.
Cold tea, one cold tea.
Ice, iced tea.
Hot tea.
Iced tea.
Iced tea.
Ice lemon tea ah.
Yeah, ice lemon tea.
One.
One.
Ikaw, ikaw, be,
Kasi di ako makaugwa.
Wala, walang free, walang free yan.
Abi, gusto ka drink? Walang, no, no free drinks.
Alam free soup.
No free soup.
Wala yan.
Wala yung free.
No, no free drinks.
Wala.
Add ka.
No free drinks.
No, no.
Mag-add, mag-add ka ng ano dyan.
Additional yan.
Walang free drinks to ah.
Magkanong add yan, ano?
Ah, drinks. How much the additional of the drinks?
Drinks.
How much if we add drinks?
Oh, ten dollar.
Ten dollar.
Ah,
Ten dollar.
Iced tea.
ayoko na ng drinks
Ice ice milk tea.
Ayo, ayoko.
Ayaw mo.
Yeah, lemon tea.
Water lang ako.
Only yan. One, one lemon tea only.
One lemon tea, yeah.
Water lang ako,
I
Saan ka bumili
water.
mean, maybe uh, milk tea,
nito?
Only drink.
sorry, milk tea.
Saan ka bumili?
It's cold, cold milk tea.
Oh, ipainom mo kayo.
Sarap matulog, guys.
No,
Ano kayo?
Lemon tea.
Magkano?
Uh, one cold uh cold tea.
no, only cold tea. No milk
Only cold tea.
No empty.
tea.
Okay, okay.
Yeah, yeah, only one.
一来茶。
Yeah.
Okay.
Pang ano din, painom.
And uh, finish.
Yeah, that's only.
No more? Okay, that's all.
Okay, thank you.
Ayun na, gusto ka drinks?
Kasi gusto ko minom na malamig, na malamig. I feel, I feel so tired and sleepy. Ayun, ang birthday pa more.
Ang birthday pa more, inom pa more.
<laughs> Lasing na pa more.
Oh.
Painom nga.
Masarap more matulog more.
Akala mo naman kung...
Excuse me.
Yes?
Akala mo naman kung sanay kaming uminom. Ito, salarin.
Unsa man?
Bumili ng bilis.
Uy, itong salarin ha, nilagyan niya ng rum.
Ayan, linagyan niya ng ram yung ano namin.
Kaya,
Ha? Loob. Bugnaw. Ayan, dito sa malamig. Inaantok talaga yun.
Uy, ako ka kay musayaw man ka.
Hindi nakakauhaw talaga yung ano.
Sarap uminom ng tubig.
Pero dapat hindi yun sinasab sab lagyan.
Hindi, hinahaluan talaga. Hinahalo yung coke talaga.
Hinalo ah.
Sa amin wala, ice lang. Pero konti-konti.
Haluan niya ng coke.
Ah.
Pero masarap naman na. Hindi ko nga nalasahan.
Hindi, Coke lang talaga, ay, ice lang nilalagay namin yan. Kasi yan iniinom namin kapag lumalasing yung kuya ko. Marami siyang stock na ganyan.
Mm.
Ice lang. Pati mga pamangkin ko, umiinom yan, pero konti-konti lang.
<laughs> Hindi ako marunong.
First time nga ako nakainom nun.
<laughs>
Hindi naman ako natamaan na.
Ayan.
Mainit lang yung katawan ko.
Experience ng ano. Yan ang birthday celebrant. Ayan. Ah, ito ang mga salarin eh. Ayan. Pin- nilagyan ng rum yung aming ininom, inumin. Kaya pala tawa ng tawa. At ito naman ay gusto na umuwi. Init na init na daw yung katawan niya.
Ano po yung ano nyo, order nyo? Yung
Sarap, masarap
<laughs>
pares ate, ate na
mag ano-ano, ana-ana.
Mag-ana-ana daw. <laughs>
Isang tomato, isang tomato.
Mag-ana-ana, matulog na daw ba? Mag...
Gusto niya mainom?
<laughs> Masarap mag ana-ana.
Ayan. Ayan, Sprite.
<laughs> Masarap mag ana-ana.
Inom pa ka ng ano, soft drinks. Kukulo-kulo yung tiyan mo.
Hindi naman yung ano kasi bilis yun.
Cream kasi yun. Parang ano to.
Hi guys.
Hello. Ang kanyang mahiwagang medalyon, ito ang kanyang power. Dito nanggagaling ang kanyang power at ang kanyang kayamanan.
Power, power bank.
Ito ang pangano niya sa mga lalaki.
Masarap matulog.
Ang kanyang agimat.
Pang-akit ba sa mga lalaki.
Pang-akit niya sa mga lalaki.
Masarap matulog.
Ayan. Ayan ang isa, lasing na. Gusto na umuwi ang aga-aga pa. Andun na yung lola niya kalaman. Magdi- nagbe-breastfeed yung lola niya.
In fairness, ako lang hindi natamaan.
Yatay.
Nagbe-breastfeed yung lola niya.
Hindi ka natamaan, no?
Ano naman kami?
Kasi hindi naman yan lag uminom na masyado.
Uy, pag sure da, uminom ako eh, dalawang baso.
Sa man eh?
Dalawang baso lang sa'yo, sa akin marami na inom ko.
Ilagay mo ito kung saan yan nararapat. Uy, namimiss na kita.
Sino yan?
Ayan.
Mag-end live, five minutes na lang guys.
Namimiss ko siya.
Ayan pala, may live pala dun sa kabila. Hello guys! Welcome to our live.
Malapit na.
Welcome to vlog. Welcome to our guys. This is the birthday celebrant.
Hello, hello vlog, welcome to our guys.
Hello guys, welcome to our vlog.
Ilang oras na yung live mo, Jubilin?
Three hours.
We are going to eat
Ha?
Ilan yun sa sa'yo kanina?
our dinner now.
Two hours.
Bakit, bakit ang pula, bakit ang pula-pula ko dyan?
We have overhang.
Parang ako ano, nalasing ako.
Oh.
Di, sa camera lang
Bakit ang pula-pula ko dyan?
Ano yan?
yan.
Ano yan sa kamera? Kasi yung kamera ko hindi siya makuspaw yung ano. Iba yung screen niya, kulay.
Kulay.
Iba yung ano, pag, pero nilagay ko sa isang kamera ko, makuspaw sa Samsung.
Uy, matulog na tayo kaya.
Sabi, sabi ni, sabi ni Marifer, may natutunan, may natutunan ako for today.
Matulog na daw. Mag-rent tayo ng isang room. Uwi na tayo bukas. Tapos sabi niya, "Ma'am, pack up your things." <laughs>
Si Wafer, marunong na daw siya mag-share sa community. May natutunan daw siya sa live ko.
Ah, ah,
Sino?
May natutunan ako for
sweeper.
Refer.
today's video.
Ah.
Bago pa kasi yung sweeper, di ba?
Hindi kasi marunong ito ano ba, mag-share.
Oo.
Ah, akala ko ano lang siya.
Ay, pero najackpotan siya.
Bago pa yan.
Ak hindi, akala ko an ano lang sa support.
Supporter lang siya. Support ngayon, ano na siya. Nas, ano siya.
Isa lang entry niya, najackpotan din siya.
Kaya saan ka nagpapa-adjust ng brace?
Ay!
Sa ano?
Yes.
Ay!
Sa...
Okay, okay.
Siyam po ikaw.
Sa Shoko.
Ah, Siyempre.
Ikaw, tasty, someone. Siyam po kami.
Pero sa Pinas ako nagpa-brace.
Ano, ano natin to?
Napa-brace. Buti pumay, ay, kahit sa bagay ito pwede naman. Pero sa Pinas, ayaw nila mag-adjust. Nag-try ako nung umuwi. Kahit kilala namin yung dentist, bagay, ayaw nila.
Dito, dito yung ano mo.
Kasi bakit daw ano mangyari? Dentist talaga yung ano.
Pero magaling yung ano ko ha. Magaling yung nag-a-adjust.
Ayaw nila. Ayaw nila.
Kasi two months pa lang ako nagpapa-adjust.
Lumuwang na nga ito eh. Ito na lang isa inintay ko kasi bumaba.
Ilan years na yan?
Two years na. Ito lang isa bumaba.
Two years na sa'yo?
Mm, bumaba.
Alam mo ba yung sa akin?
Walang, walang ano, walang pustiso sa kanila.
Hey!
Hindi sila nagapustiso.
Wala akong sungki, pero yung ipin ko noon is ganun siya, labas.
Uy, kum kumuha na ako doon.
Labas siya. Ngayon pumasok na, wala akong sungki.
I iwan, balik na doon. Kumuha na ako doon.
<laughs> Ano lang ipin ko noon para siyang dog ba, nakaganon. Kaya ngayon medyo pumasok na.
Sheshe, sheshe.
Oh, nakainuktok yung isa. Ano kaya iniisip nito?
Sheshe! Sheshe!
Shishi Anggoy?
Unggoy.
Shishi Anggoy. <laughs>
<laughs> Unggoy ka dyan.
Ah, this is my tea. Ay, mainit naman. Malamig yung ina ano ko. Sa'yo to?
Malamig. Dili!
Sa'yo yan.
Oh, ito yung malamig yung inano ko, cold tea. Milk tea naman. Inaantok talaga ako sa totoo lang.
Right.
Okay lang yan.
Okay lang yan kasi ano,
Pampa, pampaano yung gising yan.
Natamaan talaga ako.
tamaan ka?
Natamaan ako sipa ng ano, berries.
Kasi ano, bihira ka lang kasi.
Bira.
Minsan lang ka umiinom.
At saka hindi ako talaga umiinom.
Oh, sa, sa Tibin pala yun.
Iplaba mo.
Dito. Sa amin to, bahala kayo.
O, sa amin yung tatlo ha.
Hindi ako umiinom kain ng to.
Ilan ba yung ano mo?
Tatlo, tag dalawa-dalawa, magbuda.
Dalawa, dalawa doon kay Ate Bing.
Magkano isa niya ganyan? Magkano
Oo.
Kasi ta tayong dalawa.
isa niya ganyan? Hindi ako uminom yan. Nakakain.
Ta tayong dalawa. Dalawa-dalawa.
Dili ko bawal anak tatlo.
Yan, may tomato,
Kay ano ni? Kay Mario.
O, sa
masarap.
Sa'yo ni ano, sa inyo lahat.
amin yan. Amin yan.
Magkano ito? Meron niya singko Mura lang.
Hindi ako kumakain.
Ito yung sa amin.
Mura lang nga yan.
Di ba tomato ka?
Hindi, may pork siya eh. Hindi ako kain.
Ah, ito yung sa amin, patitsa.
Ito lang sa akin milk tea.
Iba rin yung sa kanya?
Hindi, parehas kami. Sila gusto niya tomato.
Cheche. Chelly.
Chili. <laughs> Yawa. <laughs> Ito, ginawin ayo.
Wala na, naka-play.
Mamaya, pinarinig mo ang kabayo. Ay, ano yun? Baboy. <laughs> Yatay ka.
Kain na baboy?
Hindi siya nakaw ng baboy. Titi. Titi.
Psst, uy! Marinig kayo doon. Malakas ang audio.
<laughs>
Muslim ako.
Pero nakaano din. <laughs> Ay, lasing na talaga ako. Ang sama ng tawa ko.
Ay.
<laughs>
Ano, ano, tuloy tayo sa eight.
Oh, ayan. Sorry guys, may masaya lang kami.
Oo, tuloy tayo sa eight. Monetize.
Magdala na kami ng babaunin namin.
O sige.
Ano, ano, kailan?
Ano?
Para sa drink.
Sa eight.
Okay.
Sa eight? Kailan, asan ang eight ang ano?
Sino dadala ng panty?
Uy, sa eight, dapat ano, sa labas na ulit tayo, Abi.
Oy, sa eighteen, sasama ba kayo sa eighteen?
Kasi kung ikaw lang mag-isa, very ano.
Maraming tao pa yan.
Uy, sasama ba kayo sa eighteen sa amin?
Ay, oo, maraming akyat.
Oo, sama kami.
Sa eight, saan ka niyan? Sa bahay mo lang? Ah, di mag-decorate ka, ikaw lang mag-isa doon.
Anong eighteen?
Hindi na.
Ay, di na.
<laughs> Hindi ko rin.
Uy, sa eighteen, punta tayo ng ano?
Ah, saan?
Buddha.
White Buddha.
Yung white Buddha ba ng woman?
Saan yan?
eighteen.
Oh.
Sa eighteen na?
Sa eighteen, sa eighteen.
Sa, sa typo.
Susunod na, pag mag-monetize muna ako.
Oo nga, sa eighteen. Oo, sa eight man ka mag-ano, di ba?
Maligo makata.
Hindi mo si Ing baligo-baligo.
Saan maligo?
Sa swimming, mag-swimming makatabi.
Wa man gud to sila gudaguan. Wa man to na final. Kaya magpa- magpalaro man ka.
Kailan?
Kaya kayong dalawa talaga salarin.
Guys, kakain na kami guys.
Talaga, nahilo talaga ako.
Ito yung pagkain namin ni Beck.
Pero ano, wala pa man tamaan.
Share kami. And then share din sila
Share din sila sa isa kasi nga
Init lang.
doon.
Kasi, umiinom naman talaga ako ng Baileys.
good for good for two person kasi itong ganito.
Kasi yan ang dala ng kuya ko, Baileys at saka yung
Oo. Ubos ba natin to?
Oo, good two
Wow.
hindi ako, ano, pag nalasing ako sa
person naman gud na siya.
Sarap.
Baileys, sorry, natutulog na ako.
Yung dalawa, meron pa dalawang bowl yan siya.
Pero ang Baileys, hindi ako natatamaan. Pero konti-konti lang naman kasi hindi mo yan, dili mo iyarot.
Kakain tayo guys.
Kain tayo, guys.
Konti-konti lang.
Kain ka lang, walang tayo.
Ada tayo,
Uy, ilagay mo
O, kain.
ayoko na yan.
naman dyan. Oh, may pisto pa dyan.
Ayan.
Init kayo. Saan man ka mag-live?
Hindi yan tataas?
Hindi ako mag-live.
Dito, oh. Hindi yan tataas, ganon?
Hindi.
Kanino pala yan?
Akin.
Sa'yo yan? Ano yan?
Pang ano ko yan.
Live din yan?
Hindi, video lang. Pang ano ko lang video, pang premiere. Live na ko maya.
Mag-in ako dito. Ano guys, mag-in ako guys.
Bye-bye.
Salamat guys ha.
Hindi ko na ano, na-off ko na pala yung cellphone ko para sa
Hindi yan ganon, are?
Mag-ano na ako guys.
ano.
Tulog niya ako kanina.
Mag-in ako guys.
Ito kay malaki.
Salamat guys.
Nalasing na kami.
Mag-in ako. Salamat sa support niyo dyan.
Uy, ano ba, eighteen?
Dalawa na lang pala yung tao mo.
Sasama kayo sa amin?
Paano ang ano StreamYard?
Saan ba yun banda?
Anong ano yan?
Sa White Buddha nga.
Hi, Ma'am Slice!
Saan ba yung Buddha?
Sa typo.
Mag-register ka.
Registered ka?
Ah, sa Taipo.
Sa ano, oh.
Anong meron doon?
Gold ako mamaya.
Search mo.
StreamYard.
White Buddha? Mamaya.
Ako pa ma-search pa ito.
Ayun din pa rin ang account na ginamit ko, yung sa page, sa account, Y T.
Log into. Ang galing.
Mataas yan, Bek?
Oo.
Gusto mo taas?
Saka na lang ako kasi may, mahirap din mag-login nag, nag, nag-ari.
Gusto ko siyempre masarap yung mas mahaba, no?
Lai, excuse me. Ah, excuse
Eh, excuse me, dito, dito
Yes, yes.
me.
yan, dito, dito. Adil.
Thank you, share.
Uy, tata, Bill, tataas mo na itong imo, Bill.
Ang dami niyan, maubos niyo yan.
Yan, yan, yan.
Bill, hindi na ito tataas sa'yo?
Ah, oo.
Bill!
Baboy ka na siya.
Bill, yung sa'yo hindi ito tataas?
Sige, sige, sige.
Ha, hindi.
Baboy ba ito taas?
Ganyan lang siya.
Oh.
Sige na, ayo.
Ay, manok?
Hayaan mo lang siya dyan.
Next to Bill, may manok, Bill.
Ganyan lang siya.
Kasi nandito naman ako.
Ha? Asa ng manok? Hindi, pero may bago siya. Ayoko.
Kahit sabaw?
Basta na, na, nalagyan na yun. Sige lang.
Ano imo nga?
Ito na, okay na to. Okay na ako.
Order ka na lang ng iba.
Ito, nyo.
Huwag na. Hindi ako kakain ng
O yan.
Muslim ka, te?
Adventist.
Ay, bawal sa baboy sa
Para Muslim yan. Para Muslim din.
Paano yung amo mo?
Walang, hindi naman ako nag, nagluluto ako pero hindi ako tumitikim, pero kung, hindi ko tinitimpla, ano ko na yung timpla nila. Um, natatansya ko.
Mm.
Kasi hindi naman sila makialam eh.
Yan guys, kakain na kami.
Natatansya ko yung ano.
Kain na to.
Noodles.
Mag-order ka na ng chicken wings.
Ito, tama na to.
twenty-seven lang naman to.
Okay na to, okay na to.
Kumain ka, di kakain ng baboy? Ano ba in order mo?
Ito lang milk tea. Okay na to.
Uy, kumain ka ng noodles. Buang to.
Ayoko nga.
Order ka na lang ng chicken. May chicken ba dito?
Chicken, chicken wing.
Okay na to, okay na.
Kumain ka, huwag kang...
Para mawala yung ano.
May milk tea ako. Pero gusto ko matulog.
Inaantok ka na, tulog ka na.
Inaantok ko noodles.
Kasi, ikaw kasi Rufa Milk.
Ito, di, ayaw ng mga balls.
Ayaw nga, kasi basta nasa gulang na siya, di na gid siya pwede.
Di ka masyadong makita.
Oo.
Adventist pala yung ano mo, religion.
Tama na yan.
Oo, pero hindi ko ginagawa kasi magpugya
Okay na yan.
Yan.
ako ko kaon kay mutak-an man ako nga di ko makaon ko. Ah, sorry, sorry guys. Kain na na tayo. Kain sila noodles pang pa ano ng ano, ah, pang washing daw.
Ang watching.
Ang pahaba ng buhay.
Pampahaba ng buhay, Chinese noodles.
Wasing sa mga lasing.
Kasi,
Kasi naman naughty yung kasama namin eh. Nilagyan nila ng rum, kaya pala tawa sila ng tawa. Ayun.
Pangwasing ng mga lasing.
Pero mild lang naman ininom namin. Ano lang siya, yung ladies drink.
Ay, lang yung
Mild lang, pero may rum pala. Sekreto. Kaya pala nagsishake sila doon sa loob.
mm
Nilagyan nila isang mug. Yung ano. Tapos linagyan, si, uh, inano nila.
Nag, nag, nag-usap na itong dalawa.
Nag-ano na sila.
Nag-usap na ito sila.
Abay kita mo to ka tatabaso.
Nag-prank na na kami.
Kaya nagbitbit na nila ng ram ang usay.
Ano yung rum? Tanduay rum?
Ano yun nga ram?
para masyadong malamig.
Black Cobra? Black rum.
Sarap nun. Hindi ba black rum yun? Ba't white ang ano?
Oo nga, black. Ba't na ano, na black ram?
Sinalin ko na kasi sa, sa lagayan kasi kung lalagay ko pa sa bowl. Ganun ba tayo dito? Yun mo. Na anuhan mo, na siya.
Na ano yun, nahuring-huring man.
Yan mo.
Guys, kain tayo. Kain sila. <laughs> Kain pala sila. Ako hindi ako kakain. Hindi ako kumakain ng pork.
Ito, fishball.
Bakit kasi yan in order mo, pork?
Hindi, isa lang.
Ito, ito, hindi, hindi to sa amin.
Hindi mo sinabi.
Chicken to sa amin.
Beef to, beef.
Kasi dalawa lang yung order.
Chicken!
Oo.
Mm,
Chicken.
Chicken to kana.
chicken beef.
Are you sure?
Chicken kani, kani imo.
Dati dalawa lang yung
Chicken.
Chicken, walang pork yan.
order niya.
May pork
Wala, wala.
Wala.
yan. Walang pork?
Wala.
Walang pork yan?
Wala.
Sure ba?
Ano tong puti?
Beef. Ano to? Ah, fishball.
Fishball.
Oo.
Mm.
Kasi tumiti.
Ito kunin mo. Dali.
Tumiti? Tomato.
Fishball.
Fishball to.
Yung sabaw lang niya. Gusto ko uminom ng sabaw.
Topo.
Yung tofu.
O yan, kunin mo.
Ay, may ano siya, oh.
May ham.
May ham.
Kain ka.
O kana, kana imo.
Ayaw lang.
Kuha ka.
May ham. <laughs> Baboy pa rin yan. Okay lang. Okay lang.
Ah.
Hindi naman ako mainggit eh. Okay lang. Basta at least okay na ako nitong milk tea. Saka may malamig na tubig. Gusto ko malamig.
May work pa naman. Mamayang gabi, matulog na talaga ako ng maaga. Nalilate ako kasi mag-set up ako ng screen ka, uh, screencast. Nakaipon-ipon ako kahit kunti-kunti lang yung W H ko pag nagla-live ako. Ayun, nakuha ko rin yung four K.
Tayin mo yung ano, email ni Lolo.
Mayroon pa akong C P R kagabi, kaya hindi kaya siguro hindi nag-email si Lolo eh. May C P R pa ako ngayon. Kaya yun, lininis ko pa.
Bakit may C P R ka?
Pagkabukas, yung live ko kagabi, may kanta siya eh, galing sa ano, yung kanta na ano, galing, in-upload ko na may music siya. Yung aking screencast. Ayan, nangangati na ako oh. So, ilang minutes na ba? sixteen. Ay, bye-bye na po. Bye-bye. At saka sa sunod ulit. Bye. Pakipindot big. Bye, guys. Bye. Bye-bye kayo lahat.
Bye.
Bye, birthday girl.
Ito?
Bye. Si Abby. Bye, Abby. Si Amaw. Ano oras? Bye.
Bye.
Bye-bye na.